Buenos dias, caballeros y damas. Welcome to the second part of our series on the expose of former Colonel Eduardo Acierto, a ranking officer of the PNP Drug Enforcement Group na ngayon po ay on the run because the Duterte boys are after him. In fact, noon pa po, since he made the expose noong 2018 ay on the run na siya. And ang kasalanan niya is to try to warn former President Duterte na mag-ingat sa mga nakapaligid sa kanya ng mga Chinese personalities, mainland Chinese personalities na sila Michael Yang, Alan Lim, Johnson Chua, na may mga criminal records sa involvement sa drugs, kidnapping even, illegal gambling, and other criminal activities na that may mga kaso sila nung time at yun, syempre, na nalulusot lang nga sa mga kaso because President Duterte or former President Duterte was already in power then. In fact, inappoint pa nga si Michael Yang as Presidential Economic Advisor ni Mr. Duterte. So, in this second part of our vlog, we will discuss paano nangyari sa kanya na siya na nga ito na gusto sana tulungan si President Duterte to mount an honest-to-goodness campaign against real drug lords, hindi yung mga nakatsinelas na mga bata nagbebenta na ng isang daan na halaga ng marijuana, kundi yung mga nagpapa-import talaga ng 4 billion, 6 billion <laughs> na mga shabu dyan sa mga nakalagay sa mga magnetic lifter <laughs> dyan sa Bureau of Customs. So kumbaga, tulad ng blinag natin in the earlier vlog and as shown in the video of Acierto, sinabi niya na sayang kasi marami namatay, mga maliliit na mga user lang talaga or small time pusher. Pero yung mga big time drug lords na ay nakalusot. At yung kampanya was really just a matapobre campaign na ginagawang bala ng kanyon, <laughs> yung mga mahirap, samantala yung mga mayaman, tulad nila ito sila Michael Yang, Alan Lim, Johnny Chua ay nakalusot. At idagdag na natin si Arnie Teves, yung 1,000 generals and colonels sa PNP na pina-floating lang ni Marcos because of their link to drugs, illegal drugs. At yung iba dyan, kinasuhan na as drug lords. Pero yun, during the time of Duterte, hindi lang man sila naggalaw. Isama na natin dyan si Jeffrey Celiz na namamayagpag pa ngayon kahit na-link na siya sa Dragon Death Squad dyan sa Iloilo. At sinabi pa niya, hindi siya nagalaw dahil bata siya ni Duterte. Yun. So, makikita talaga natin yung mga tumutulong sana <laughs> lumaban sa tunay na mga drug lords ay iniipit or yung iba daw pinatay na daw, yung iba tulad ni Antonio Lascañas, dating membro ng DDS, and also itong sila Acierto ay sila ang naipit sa mga expose nila or sa mga report nila. So nga, now we will play his video on kung ano nangyari sa kanya after na sinubukan niyang warningan si Mr. Duterte na delikado, mga kriminal yung nakapaligid sa kanya, mga drug personalities yung mga nakapaligid sa kanya.
Sinumite ko ang written report na ito at inilagay sa kaalaman ng aking mga hepe sa kapulisan na sina General Ronald Bato de la Rosa noong December 2017 at General Oscar Albayalde noong May 2018. Wala silang aksyon na ginawa. Bagkus, ako'y inilagay sa floating status ni General de la Rosa. Ipinaalam ko din ang report na ito sa Director General ng PDEA na si Aaron Aquino. Nag-usap pa kami tungkol dito noong January 2018. Ipapaalam daw niya ang report na ito kay Sap Bong Go. Walang nangyari. Ipinaalam ko ang report na ito sa ilang opisyal ng Malacanang. Pero wala ding nangyari. Nung humarap ako sa Senado, ibinigay ko rin ang report ko kay Senator Richard Gordon sa executive session. Pero wala ding nangyari. Kung talagang galit si Presidente Duterte sa droga, bakit hindi niya ipinahuli ang mga nasabing taong ito? O pinaimbestigahan man lang?
Hindi man ako nagkulang sa pag-submit ng detalyadong report sa mga taong may otoridad na kumilos at magprotekta sa bayan. Ang masakit, ako na nagtatrabaho para malansag ang illegal na droga sa bansa natin, ang siya ngayong idinidiin sa inilabas na matrix ni President Duterte. Inilabas po ito sa kalagitnaan ng hearing
By the way, we would like to thank Indano for this video. Sila po ang gumawa ng interview na ito. Ang Indano is a respected and credible social media news network that tries to dissect issues. Parang si VAD tries to dissect issues in a deeper level na hindi, lalo na yung mga fake news or yung mga propaganda. Kinokontra po nila, kina-counter po nila yung mga propaganda na yan. At ito po, even at the risk of their safety, na interview nila itong si Acierto para maisiwalat niya yung katotohanan. So thank you very much, ITK Indano, Facebook social media network, for allowing us to use this video.
tungkol sa magnetic lifter na kung saan ako po ay isang resource person. Ako daw at ilang mga dati kong tauhan ay protektor at kasama sa sindikato ng illegal na droga. Ang nakakagulat ay si Presidente Duterte po ang unang naglabas ng pangalan ni Michael Yang. Bakit? Alam niyo, 27 years ako sa police force. 18 years nito sa anti-illegal drugs operations. Kapag ganoon po katagal ang involvement sa isang bagay, may instinct na po kaming mga pulis. Marami akong tanong. Bakit pusher, user ang description niya kay Michael Yang? Kung pusher at user ang description, eh bakit consultant ng presidente?
<laughs> Tama.
Kung galit ang presidente sa droga, bakit kasama-sama lagi?
Tama.
Ang ginawa ko lang, kung tutuusin, ay nag-imbestiga ako ng mga matataas na tao na involved sa droga. Ako ngayon ang nalalagay sa alanganin at gustong ipapatay sa halagang 15 million pesos.
Yan, 15 million ha.
Aaminin ko na ako'y natakot.
Pero walang maidudulot ng takot. Kaya po ako nagsasalita ngayon. Nananawagan ako sa lahat ng Pilipinong nagmamalasakit na maging mapanuri, mag-isip. Maraming nangyayari na hindi po tama. Ipagdasal natin ang ating bayan. Sana manaig ang katotohanan. Maraming salamat po. God save the Philippines.
Okay, thank you very much, guys. Sorry ha, medyo <laughs> bumibigay na itong Sony camera ko na sa Zamboanga pa ito na nagkawala-wala na. Pero okay lang, <laughs> sige lang, tuloy lang tayo. Wag lang kayo bumitaw o wag lang kayo mabigla kung bakit may na on and off, on and off yung camera natin. Basta importante, tuloy-tuloy ang laban natin. Pasensya na, wala nang pera si VAD. Hindi pareho yung mga bulugers dyan. <laughs> Mga hindi embes mga vloggers, mga blugger <laughs> na bayaran ng 50 to 100 to 300, 1 million, 2 million to 5 million a month sa mga politiko, <laughs> sa mga politiko, ng mga malalaking politiko. Tayo dito, pasensyahan nyo na lang yung lumang camera na yung Sony camera ni VAD, bumibigay na, kasama na <laughs> yung mga dati kong camera. So, pero importante, yeah, hindi naman importante yung video natin, <laughs> importante yung anong sinasabi natin and our independence and dignity. So, yun, klarong-klaro na talaga na yung sinasabi niya na lahat parang nabulag noon, sa takot siguro kay Mr. Duterte, na lahat tayo hindi naman natin nagtanong o nagtaka kung bakit yung mga nakapaligid sa kanya, yung mga di umano mga criminal personalities na ito. At isa pa very very telling dito ay yung 15 million bounty na nilagay sa utak niya. So grabe talaga nung time na yon. So dito nakikita natin clearer na yung picture na Mr. Duterte really did everything, di umano, to protect the real drug lords. But to attack yung mga Pilipino, yung mga top officials ng Drug Enforcement Group, and with the cooperation sila Albayalde, sila Bong Go at sila Bato de la Rosa, they were able to cover it up. So hopefully, ngayon wala na sila, mailalabas na ito lahat, and yung tao magising na rin sa katotohanan, and lalo na, let us support the entry of the ICC and the action of the ICC I'm very sure na testify na rin si Acierto sa ICC investigators. So this is an ongoing issue na kahit bumibigay na yung camera natin, tutuloy-tuloy pa rin po tayo. Sa future vlogs, winarningan rin ni Acierto na kung sinunod nyo yung warning ko at hinabol nyo yan sila Michael Yang at saka si Alan Lim, hindi sana na pumutok yung o nagkaroon lang man ng Pharmally scandal. At yun, i-discuss rin natin yan. At by the way, isa pang aksyon na ginawa mismo ni Mr. Duterte against kay Acierto ay sa kanya mismo, sa State of the Nation address niya sa 2018, inakusahan niya si Acierto of smuggling 47 AK-47 rifles for the New People's Army. So red tagging talaga noon pa man, very very pervasive na yan yung ginagawa ng NTF-ELCAC na yan. So dito sa State of the Nation address niya in 2018 or SONA, siya mismo nag-red tag kay Acierto. So we will cover that in our future vlogs. So for now, thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives so that they will get truthful and independent news and opinions from the VAD channel, and also ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.